Magandang mapagpalang araw po sa lahat ng mga kapatid, sa ating mga priests, moderators, lalong-lalo na po sa ating King Ofirio. Ito po ang katanungan ng ating kapatid sa GenSan po. Sabi po niya, about po sa mga nagkora, nabanggit niyo po na may 1% na lang po sila. Is there any possibilities na makabalik sila sa loob ng kawan? Yun po yung kanyang tanong. If makabalik po sila, ano po ang gagawin nila para makapasok muli sa loob ng kawan? Yun po yung katanungan ng ating kapatid po sa GenSan, kapatid, Brother King OFC.
Ganito. Case to case basis ang pagbabalik nila. Depende sa bigat ng offense nila. Meron kasing mga kawan na nasutsutan lang nitong mga promotor, nasutsutan, so sumama doon. Yun lang ang offense. Pero hindi sila nagsasalita ng anuman against OHC. Sumama lang sila doon sa mga nagkora. Ngayon, pag gusto nilang bumalik dito, pwede ko silang tanggapin. Pero yung mga umalis dito at pumunta doon at paninira ang ginawa na Santa Katotakot, nakafile naman sa amin eh. Kasi akala nila yung mga pinagsasabihan nila hindi nagre-report sa amin. Eh nagre-report naman, andyan, nakakapture sa amin lahat. Hinding hindi ko tatanggapin because it is a question of loyalty sa pamunuan and it is a Question of adherence sa covenant.
Intentional.
Covenant ang kinalaban mo dyan eh. Hindi si OHC ang kinalaban, yung covenant. So hindi hindi ko natatanggapin yan. Pero yung mga na-influensyan lamang at sumama, pero hindi kinalaban ang covenant, hindi kinalaban ang pamunuan, tatanggapin ko ulit. So, depende sa bigat ng kasalanan nila. Ngayon, hindi ba ako marunong magpatawad? Yes, magpatawad. Kaya nga hindi ako naghihigante. Sinasalag ko lamang yung mga pinagsasabi nila. Wala naman akong sinaktan na may kasalanan sa akin. So pinatatawad ko kasi eh. Pero yung sasabihin babalik sila, ibang usapan yon. Pinatawad kita, okay, fine. Hindi na kita pinarusahan eh. Pero yung babalik ka, teka muna. Ang issue ay pagtitiwala ko. Ibang usapan yon. So pinatawad kita, pero hindi na kita pinagkakatiwalaan. So hindi kita tatanggapin. Kaya 99% hindi pwedeng bumalik. More or less. Only 1% ang chance na makabalik. At depende sa bigat ng kasalanan. Pag nilapastangan ang covenant, kaya tinagpas, tagpas na talaga yan, forever na yan, perpetual.
Pero yung nasutsutan lang, nakisama, sumama doon, pero ni isang salita hindi kinalaban ang covenant, hindi kinalaban ang katuruan, walang kinalaban sa pamunuan, pwede ko pang ipagpatawad yan. Sige, pwede ko pang pagkatiwalaan yan. Sige, balik ka. At ginagawa ko po yun. Yun lang po.